Kain at saka ako.
Tagakain po kami.
Pero bukas sigurado, big celebration.
Ayan.
Kaya ikaw, Carmen, magsisisi ka. Umuwi agad kayo.
Hindi kayo sumama sa amin. Dito po kami.
<laughs>
Tatlo po kami ni Kuya. Ayan.
Magsisisi ka. Nandito kami ngayon. Oh, ayan.
Ang dami po mga kabayan natin dito guys ha.
Filipino community nandito. Marami. Ayan, oh, mga kabayan natin nakapila.
Ito yung sa Kabayan Sultan.
Oh, kami.
Sultan Mall guys ha. Ayan ha. Kain muna kami.
Send ko ngayon kay Carmen to.
Halo-halo lang po kasi busog naman eh.
Sakit ng ulo talaga.
Ayan.
Oh, wala yung signal.
Guys ha.
Hindi, send.
Wow.
Ay,
Hindi to.
Yan po yung pinanser namin ha.
oh, pinasa na naman.
Ayan. Pakita mo sa YouTube bro ha. Dito po yung dito sa may Sultan Mall, yung mga kabayan dyan malapit dito. Dito kayo pumunta. Marami po. Filipino food po. Filipino food and Sultan Mall. Dapat ba sorry guys. Yan guys ha.
Magbabiral tayo niyan. Baka mamaya eh.
Yan. Ang dami dito. Marami pang upuan guys. Abot pa kayo. Yan.
Sabi mo kay Sis Carmen, humabol dito para pagdating nila, wala na tayo.
Yan, Ate Carmen, humabol ka raw dito. Hugasin na. Hindi, hugasin na kamo. <laughs> Ayan guys ha. Lapat Basoy po dito lang sa may Sultan Mall. Yung finisher namin eh, yan. Kami tagakain ni Kuya. Yan guys ha. Thank you for watching. Don't forget share and like Chef Eric Malla.
Tayo, nasa YouTube pala yan.
Yan, Lapat Basoy guys tayo ha. Sultan Mall. May ano rin dito, Texas. Kaso hindi kami magsasabong eh. <laughs> Ayan po. Ayan.
Pag andun ako sa Pinas, nagbukod na ako, magbablog ako, farmer, farmer.
Mas maganda po yun. Ayan guys, hindi tuloy tayo makakain ngayon. Ayan. Meron din siya katabi dito ha. Asian food naman siya guys.
Yung tuwing hinahatid namin si Kuya Renon, ni Kuya Delphin.
Ayan.
Antok-antok si Kuya Delphin sa <laughs> pagmamaneho. Eh, sabi ko, palamig muna tayo, chowking kami. <laughs>
Eh nawala sa rawat, walang chowking.
Walang chowking.
Ayan guys ha. Kakain muna tayo ng halo-halo guys. Akala may halo-halo din pala sa Saudi. Ayan guys. Tingnan nyo yung halo-halo sa ano ha. Dito sa Sultan Mall guys. Buksan nyo ito oh, para maubos to. Tsaka special na tinapay ng kabayan guys. You see? Lumpia. Masarap kasi ito. Tikman ko na to eh. Yan. Dalawang pinili ko. Baka mabitin kami. Yan guys ha. Lapat Basoy and Sultan Mall.
Yan mga kabayan ha. Kain muna tayo.
Ito na yung kapalit ng kuan, Sarawat.
Ito na yung kapalit ng Sarawat guys ha. Yun naman kasi ako walang ano itong.
Yung isang Sarawat wala na talaga yun. No? Ito yung malapit sa akin.
Wala na. Matagal na sarado yun.
Yan guys ha. Thank you for watching guys ha.
Dalawa lang ba ang Sarawat?
Pero sa Sarawat ng Madina, bukas pa.
Saan?
Madina.
Yan.
Sarawat ng Madina.
Ah, yung Madina.
Yan guys ha. Lakat Baisoy in Sultan Mall. Marami tayong kabayan dito guys ha. Yung malapit dito, punta lang kayo dito. Maraming pagkain guys. Thank you for watching guys. Kain muna tayo at baka tayo maubusan. Yan.
Baka matunaw yung halo-halo.
Yung halo-halo. Habang tumatagal sumasarap, eh, hindi pala hinalo eh.
Matunaw na.
Thank you guys for watching ha. Yan. Bye bye guys. Kain muna tayo. Naubusan na tayo eh. Bye bye. Thank you for watching guys.